Hi mga kapreni! Etong video ko mga kapreni nung Sunday pa. Kakatapos ko lang magtupi ng mga damit namin ng mga anak ko. Heto nga't nag-iisip ako mga kapreni kung anong video ba ang gagawin ko dyan. Naisip ko na lang mga kapreni itong mga damit ko na halos magkakamuka ang yari. Ipe-flex ko na lang sa inyo mga kapreni. Buhay nga naman ng isang piling vlogger kahit ano, ibibideo. At syempre dapat pineplex ko din si Daddy Chester kapag ka hindi ko pinakita sa mga vlog ko yan, baka hindi ako padala ng sahod. Alam nyo naman mga kapreni, hindi ako pwede mawala ng pira. Pira ba? Kapag ka nawawala na ng budget, umiinit na ulo ko. At kapag ka umiinit ang ulo ko mga kapreni, hindi ko siya pinapasilip. L D R lang ang makaka-relate. Bawal magalit dito ha, dapat ako lang. Sorry na mga kapreni. Eto nga pala yung mga damit na sinusuot ko na pangbahay. V-neck nga pala to lahat mga kapreni. At obvious naman at napansin nyo kasi iisang yari lang kamo. Magkakaiba naman yung kulay, kaya lang yung tatlo dito mga kapreni na ipapakita ko sa inyo halos magkakapareho na. Ayun nga mga kapreni, nakita ko pa sa damit na to may talsik. Madalang na nga lang ako magluto mga kapreni, natatalsikan pa ng mantika. Kaya sa susunod, mag-iingat na ako. O kaya hindi na ako magluluto para hindi na ako mag-iingat. Heto na nga ba ang sinasabi ko mga kapreni, kapag talaga madaldal, talaga madaldal. Dito ka mag-focus maumaw sa damit. Eto nga ang chismis ko sa inyo mga kapreni kung bakit iisang yari lang yung mga damit ko. May binigay sa akin si nani na t-shirt na v-neck na white pero cotton. Nagandahan ko kapreni kaya naging favorite kong suotin. At alam nyo ba yung palabas ni KathNiel na good to be true mga kapreni? Yung mga sinusuot ni Daniel Padilla ay palaging v-neck mga kapreni. Kaya napansin ko mga kapreni at napatanong ako bakit kaya lagi v-neck ang suot nitong taong to. Kaya tumingin ako sa Shopee mga kapreni, magkano ba kako yung mga ganong damit? May nakita akong mura mga kapreni, yun nga lang hindi original. Yung suot ni Daniel Padilla, original yun, syempre artista. Umorder ako ng dalawa mga kapreni hanggang sa dumami na sila. Naging komportable rin akong suotin mga kapreni. At isa pa mga kapreni, dahil araw-araw na ako nagbablog, naku po, hirap na hirap ako magsuot ng mga pangbahay. Dahil alam na alam ko ang mangyayari, baka may mag-comment bakit paulit-ulit yung mga sinusuot ko. Kaya tuwing sasahod si Daddy Chester mga kapreni, umu-order ako nito kahit dalawa lang muna. Kahit man lang sa mga sinusuot ko ay magmukhang tao ako mga kapreni kahit nandito lang ako sa bahay. Sa totoo lang mga kapreni, yung itsura ko palosyang na. Ginagawan ko lang talaga ng paraan para maging feeling fresh. Sabi nila para araw-araw daw ma-inlove ang iyong asawa, lagi ka magpaganda. Wag naman yung sobrang magpaganda, yung tama lang ba. Bumili na rin ako ng short mga kapreni para fair, para bago yung damit ko, bago din ang short. May mga in-order akong short, hindi ako komportable mga kapreni, at sa wakas dito ako naging komportable. Yun nga lang medyo mainit yung tela nito. Pero wag kayo mga kapreni, etong damit ko at short, mura lang ang pagkakabili ko. Hindi kasi ako maselan sa mga damit na sinusuot ko. Kapag nanay ka na nga talaga mga kapreni, hahanap at hahanap ka ng mura na pwede sa'yo. Pero sa dalawang anak ko mga kapreni, bumibili ko kahit medyo mahal. Iba talaga nagagawa ng pera no mga kapreni. Totoo pala yun mga kapreni. Sana all nakakahawak ng pera.
Yung nag-comment at message pala kung saan ko nabili yung ternong dilaw ko mga kapreni, pagpasensyahan nyo na kung hindi ako makapag-reply. Hindi talaga terno ang pagkakabili ko, nagkataon lang na same ng color ang nabili kong damit at short. Huwag nyo pong isipin na isnabera ako mga kapreni, lahat po ng comment nyo ay nababasa ko. Ilalagay ko na lamang po yung link nito sa comment section. Pero palagay ko mga kapreni, hindi naman yata kayo nagsusuot ng ganito. Kasi hindi nyo afford ang mumurahing mga gamit. Sigurado mga mahal ang binibili nyo. Wow, sana all mamahalin yung mga pambahay. Meron pa pala akong hindi napakita sa inyo mga kapreni, itong white t-shirt. Ayaw na ni Daddy Chester na pinapasuot sa akin to. Ang nipis daw mga kapreni. Kaya naman sabi ko sa kanya, eh di wag na suotin. O di ba, napakadali kong kausap mga kapreni. Sus Mariosep, walang kwentang video na naman ang inyong napanood. Damit at short lang ang pinakita ko, natapos ng four minutes. O siya, tapos na pala ang video ko na to mga kapreni. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!